Habang patuloy na umiinit ang tensyon sa bahagi ng South China Sea, isang panibagong engkwentro na naman ang naganap sa pagitan ng mga bansang Australia at China. Ayon sa Australian Defence Department, isang Chinese military aircraft ang umano'y nagpakawala ng flares at napakalapit na nito sa isang Australian patrol jet na nagsasagawa ng routine surveillance mission sa bahaging ito ng South China Sea, isa sa mga pinagtatalunang rehiyon sa buong mundo. Hindi ito ang kauna-unahang beses na naganap ang mga ganitong delikadong aksyon at mga harassment ng China. Sa katunayan, maging ang Amerika, Japan, lalong-lalo na ang Pilipinas ay nakakatikim na rin ng mga bullying tactic mula sa Beijing. Ako po si Roy Zen, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong uri ng videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa ating mga susunod na upload. Mga kabayan, tinawag ng Canberra, kabisera ng Australia, ang galaw na ito ng China na isang unsafe at unprofessional at agad itong inireklamo sa Beijing. Ayon sa opisyal na pahayag ng Department of Defense ng Australia, ang kanilang P eight A Poseidon Maritime Patrol Plane ay nagsasagawa ng surveillance flight noong linggo sa South China Sea nang biglang lumapit ang isang Chinese fighter jet. Nagsagawa ito ng dangerous maneuvers at pagkatapos ay nagpakawala pa ng flares malapit sa eroplano ng Australia. Ang ganitong galawan, ayon sa mga eksperto, ay lubhang napakadelikado. Kapag masyadong malapit ang flare sa isang eroplano, maaari nitong maapektuhan ang navigation system o ang mas malala pa ay magdulot ito ng isang aksidente. Sa kabutihang palad, wala namang nasirang kagamitan at ligtas ang lahat ng crew ng Australian aircraft. Pero ayon sa Australia, malinaw na isa itong uri ng provocation at hindi dapat binabaliwala ang mga ganitong pangbubuli ng China. Hindi naman nagpaligoy-ligoy ang China, mga kabayan. Sa isang maanghang na pahayag mula sa spokesperson ng People's Liberation Army, Southern Theater Command, sinabi nilang illegal intrusion daw ang ginawa ng Australia sa kanilang teritoryo. Ayon kay Senior Colonel Li Jianjian, ang ginawa ng Australian aircraft ay isang seryosong paglabag sa soberanya ng China. Dagdag pa niya, dapat di umanong itigil ng Australia ang kanilang provocative at infringing actions. Sa madaling sabi, para sa China, sila pa ang inaagrabyado ng Australia.
Pero ang sagot naman dyan ng Australian Defence Force, wala silang nilalabag na anumang karapatan sapagkat ang kanilang operasyon sa South China Sea ay bahagi lamang ng freedom of navigation, isang karapatan ng lahat ng bansa na maglayag o magpalipad ng sasakyang pandagat at panghimpapawid sa bahagi ng international waters. Ayon pa sa A D F, inaasahan nila na lahat ng bansa, kabilang na ang China, ay magpapatakbo ng kanilang military operations sa isang ligtas at profesional na pamamaraan. Mga kabayan, hindi ito ang unang beses na nagkaroon ng ganitong insidente sa pagitan ng dalawang mga bansang ito. Noong Pebrero taong kasalukuyan, nagreklamo rin ang Australia matapos umanong maglabas ng flares ang isang Chinese jet malapit din sa kanilang eroplano sa parehong rehiyon. Ang sagot naman noon ng China, sinadya daw ng Australia ang pagpasok sa Chinese airspace. Noong Mayo ng nakaraang taon, may kaparehong insidente rin ang naganap kung saan isang Chinese fighter jet ang naglabas ng isa ring flares malapit sa Australian Navy helicopter na kalahok sa isang U N Security Council mission sa Yellow Sea malapit sa Korean coastline. At noong November twenty twenty-three, inakusahan naman ng Australia ang Chinese Navy ng paggamit ng sonar pulses sa international waters sa silangang bahagi ng Japan na nagdulot pa nga ng injury sa mga Australian divers. Ibig sabihin mga kabayan, paulit-ulit na ang ganitong pattern ng agresibong galawan ng China laban sa Australia. Habang nagaganap ang pinakahuling insidente sa pagitan ng dalawang mga bansang ito sa bahagi ng South China Sea, si Australian Prime Minister Anthony Albanese ay magtutungo naman sa United States upang makipagpulong kay U S President Donald Trump. Isa sa mga pangunahing tatalakayin nga nila ay ang AUKUS Submarine Deal, isang bilyon-bilyon dolyares na kasunduan sa pagitan ng Australia, United Kingdom at ng Amerika para sa paggawa ng nuclear-powered submarines. Kaya hindi na nga nakakapagtaka kung bakit sensitibo ang Beijing sa bawat ikinikilos ng mga bansang kaalyado ng Estados Unidos. Sa pananaw kasi ng China, ang AUKUS ay banta sa kanilang regional power. Pero para sa Australia, ito ay depensa at seguridad lamang. Lalo na nga't patuloy ang military expansion na sinasagawa ng China sa kabuuan ng Indo-Pacific region.
Kasabay nga ng mga pag-igting ng mga tensyon, inakusahan naman ng China noong Lunes na intentional na pumasok sa kanilang airspace ang isang Australian aircraft malapit sa Paracel Islands, isang grupo ng mga isla na inaangkin ng China pero sakop din ng claims ng Vietnam at ng Taiwan. Pero ayon sa Beijing, ito raw ay malinaw na paglabag sa kanilang soberanya at muling nanawagan na itigil ng Australia ang mga provocation and infringement. Sa panayam sa kanya sa A B C News, ipinaliwanag niya na ang P eight surveillance aircraft ay nagsasagawa lamang ng regular patrol sa South China Sea nang biglang nilapitan nga ito ng Chinese fighter jet hanggang sa naganap na nga ang nasabing engkwentro. Dagdag pa ni Marles na sadyang pinapalabas nila sa publiko ang ganitong mga insidente bilang bahagi ng kanilang transparency at deterrence strategy laban sa mga mapanganib na kilos ng bansang China. Noong nakaraang buwan lamang, mas tumaas nga ang tensyon sa bahaging ito ng Indo-Pacific region ng isang Canadian frigate at Australian destroyer ay sabay na dumaan sa bahagi ng Taiwan Strait, isang sensitibong bahagi ng karagatan na itinuturing ng China bilang sarili nitong teritoryo. Ayon sa ulat ng state-run Global Times, binabantayan ng P L A Eastern Theater Command ang pagdaan ng dalawang barko na ito at tinawag itong dangerous provocation. Sinabi ni Senior Colonel Shi Yi na laging alerto ang kanilang puwersa at handang ipagtanggol ang pambansang soberanya, seguridad at kapayapaan sa rehiyon. Mga kabayan, hindi lamang ang Australia ang nakakaranas ng ganitong klase ng harassment mula sa China. Sa katunayan, ayon sa Japanese Defense Ministry, isang Chinese J fifteen fighter jet ang lumapit ng halos one hundred fifty feet na lamang sa isang Japanese P three C Orion surveillance plane sa Pacific Ocean kahit pa lumilipad sila sa international waters. Ang dangerous encounter ay tumagal ng mahigit sa forty minutes at ayon sa Japan Maritime Self-Defense Force, ang lapit ng Chinese jet ay labis na mapanganib at maaaring humantong sa isang aksidenteng banggaan. Kinabukasan, may isa pa ulit na insidente ang naganap ng isang Chinese warplane ang lumipad naman ng nine hundred meters na lamang sa harap mismo ng flight path ng isang Japanese aircraft. Hindi naman nakapagtimpi si U S Ambassador to Japan, George Glass. Sa kanyang pahayag sa social media platform na X o dating Twitter, sinabi niya na ang mapanganib na galawang ito ng Chinese fighter jet ay naglagay sa panganib ng buhay ng mga Japanese crew.
Dagdag pa niya na may halong sarcasm, isa na naman itong halimbawa ng pagiging napakabuting kapitbahay ng China. Dagdag pa nga ni Glass na mula sa panghaharas sa mga barko ng Pilipinas, pag-atake sa mga mangingisdang Vietnamese, hanggang sa mga pagpapaputok ng flares sa mga Australian aircraft. Maituturing itong isang pattern ng walang preno at napaka-irresponsableng agresyon mula sa China. Ang mga ganitong insidente ay malinaw na nagpapakita ng lumalalang tensyon sa bahagi ng Indo-Pacific region. Habang sinisikap ng mga bansang katulad ng Australia, Japan at Pilipinas na igiit ang kalayaan sa paglalayag at paglipad sa international waters, tila mas lalong tumitindi ang military assertiveness ng China. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.